Yo, what's up mga kalaboy? Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, so for today's video mga kalaboy, samahan niyo po akong mag-food trip ng isa sa mga naging favorite merienda natin nung araw. Ayan, so ito yung merienda natin ngayon na kung tawagin ay binatog. So may mga ilan sa mga kabataan ngayon na hindi na siguro kilala itong meriendang ito, but isa ito sa mga naging favorite ng mga batang 80s and 90s. Yan. So napakasarap nitong mga meriendang to at napakaproseso pong gawin. Yan. So meron din tayo ditong malamig na inumin which is dalandan juice mga kalaboy. Yan. So itong binatog mga kalaboy ay napakaprosesong gawin, ano? So ginagawa dito, hinihimay yung malagkit na mais, tinatanggal sa busal niya o sa corn cob, tapos pinakukuluan ng napakatagal, mga 1 hanggang 2 oras hanggang sa lumambot. Yan. Tapos yan na yung nagiging binatog mga kalaboy. So, ang mga sangkap nito mga kalaboy, nilalagyan ng nyog. Nung araw nilalagyan ng nyog at saka asukal. Pero ngayon medyo nag-level up na. Instead na asukal ang inilalagay, ay condensed milk na mga kalaboy. So, but isa to sa mga naging comfort food ko nung kabataan ko mga kalaboy. So, napakasarap na merienda nito. Pwedeng alternatibo sa kanin dahil napakabigat nito mga kalaboy sa tiyan. Yan, so kain tayo mga kalaboy. Yan, so first bite, napakasarap. Yan. So nakikita nyo, ganado akong kumain kasi napakasarap talaga nitong merienda ito mga kalaboy. So ang binili ko pala dyan mga kalaboy ay halagang 50 pesos na binatog. Yan, so makikita nyo kung gaano siya karami. So halos mamuno siya sa ating bowl. Yan. Sa ating mangkok. Yan. So sobrang nabusog ako dyan mga kalaboy. Yan. So sana sa mga nakakapanood dito mga kalaboy, paki-comment down below nyo nga kung ano yung tawag nito sa inyo. Kasi sa mga Tagalog ang tawag dito ay binatog. So gusto ko malaman sa inyo kung ano yung tawag ng binatog sa inyong mga lugar at i-comment down below nyo ng ating mapag-usapan mga kalaboy. And mga kalaboy, huwag niyo rin pong kalimutan na mag-follow sa ating Facebook profile dahil alam niyo naman po meron tayong advokasya na kapag po sumasahod na tayo kay Meta, itutulong po natin ito sa mga matatanda na nagtatrabaho pa rin po, gayon din sa mga may kapansanan na naghahanap buhay para may pabuhay sa sarili, at gayon din sa mga kabataan na sa murang edad ay nagtatrabaho na para makatulong sa pamilya. So ayun lang mga kalaboy, hanggang dito na lang. See you next time. God bless us all.